Sunog sumiklab sa isang gusali sa Pasay City sa kahabaan ng EDSA Extension. Walang nasawi pero may naitalang sugatan. Narito ang report. Natupok ang rooftop at ikalawang bahagi ng Doña Generosa Building bandang alas 10 kagabi sa kahabaan ng EDSA Extension, Pasay City. Tinatayang pasado alas 9 nang maitawag sa Pasay City Fire Station ang sunog at agad din naman itong narespondehan. Umabot sa ikalawang alarma ang nasabing sunog at idineklarang fire under control bandang alas 10:47 ng gabi.
Ang atin pong building ay almost 60 to 70% damage po at kasalukuyan pong nagkakaroon tayo ng mapping operation para siguraduhin na lahat ng possible avenue of fire extension ay eliminated po pagkatapos ng fire out declaration natin.
Ayon sa tenant ng gusali, nagkaroon ng komosyon matapos makita ang usok sa ikalawang palapag at sinubukan pa ng mga tauhan niya na apulahin ang apoy.
So dali-dali naman din ako nagpunta, nakita ko mga empleyado ko, bumobomba ng fire extinguisher. Kasi kasama yan sa bawat pwesto na meron kang nakahandang fire extinguisher.
Wala namang naiulat na nasawi sa nasabing sunog, pero isang sibilyan ang nagtamo ng minor laceration sa kanyang bumbunan. Inaalam pa ng Arson Investigation Team ang posibleng sanhi ng sunog.